Natatanging manlilikha ang kabalen na si Donna. Gamit ang tissue at acrylic paint, nakakagawa siya ng mga malikhaing obra. Ang kanyang pagkahilig sa biswal na sining, naging kabuhayan niya na din. Kaya naman patentado na ang kanyang mga orihinal na konsepto at produkto.
The only acrylic tissue painting artist po ako sa buong Pilipinas na nagawa ko yon. Ako po yung invent nung canvas niya na may fixative tsaka binder na na-invento ko. Kaya nga po nakapasok din ako as a Filipino inventor dito sa Pilipinas.
Ang imbentor na Fernandina, binitbit ang kanyang mga likha at nakilahok sa muling pagbukas ng OTOP Hub sa lalawigan. Kabilang siya sa 29 na mga exhibitors ng mga produkto sa Pampanga Pasalubong and Souvenir Store.
Ang gusto natin dito is matulungan natin yung ating mga MSMEs by marketing their products, no? Giving them different avenues on where they can expose and showcase their different products, which are locally made. So, hashtag support local and buy local tayo dyan.
Katuwang ng DTI Pampanga ang Alagang Ayala, Pamahalaang Panlungsod ng Angeles at Pampanga Entrepreneur Producers Cooperative. Mula sa mga pagkain hanggang sa mga palamuti at muebles, galing yan sa iba't ibang bayan at syudad sa Pampanga. Mabibili na dito sa OTOP Hub sa Marquee Mall. May free taste pa at samples para matikman ang ilang lokal na produkto.
One town, one product. Sa muling paglunsad ng OTOP Hub dito sa lalawigan ng Pampanga, pinatunayan ng Kapitolyo at ng DTI na iisa ang layunin nila na isulong ang mga lokal na produkto ng mga Kapampangan.
Para sa dagdag na kaalaman at mas detalyadong kwento, ibinahagi ng DTI Pampanga ang pilot episode ng Oy Balu Mo! Isang vlog series na tumatalakay sa lokal na produkto at tampok ang OTOP Hub ng lalawigan. Inimbitahan din ng DTI Pampanga ang mga content creator na kabalen para mas lalong maibida ang mga gawang Kapampangan sa kani-kanilang mga social media accounts.
I'm actually glad na this generation is helping yung mga startups kasi before, yung mga naunang generation sa atin, they're always about the big brands, the big corporations, but now nakikita ko, nagta-thrive talaga yung mga small businesses, mga medium enterprises.
So, nakakatuwa dahil iba't ibang municipalities yung makikita natin mga products dito. And syempre, thank you sa DTI sa pag-invite sa aming mga content creators. And sa inyo na lagi naman kami nakasupport sa mga ganitong advocacy or campaign ninyo.
May pisikal at aktwal na tindahan na, may online presence pa. Kaya mga kabalen, patuloy na sumuporta sa mga produkto na sariling atin.
Punta po kayo dito, bisitahin nyo kami, mamili po kayo. Napaka-affordable na mga produkto at napakagaganda. Dito nyo lang po makikita yung mga talagang unique na products at saka mag-e-enjoy po kayo sa shopping.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.